Hello! Magandang araw! Welcome back to my channel! My gosh! <laughs> Ang tagal ko nakapag-upload ng video. But yeah, continue pa rin. Um, kapag may time, gawa tayo ng video about sa buhay natin dito sa Canada. Kung ikaw ay nagbabalak na pumunta dito sa Canada or papunta na ng Canada, and I know you've heard this um, words, yung unfurnished and furnished na rental house or bahay. You're confused kung ano yung mga furnished and furnished na yan. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung um, example ng furnished at unfurnished na bahay. Before that, magtitimpla muna ako ng kape. Kagigising ko lang from my nap time. Char, may nap time ba? Yes, it's my day off. So, magna-nap time tayo. So, yun na nga. Marahil ay naririnig din nyo yung word na furnished, unfurnished, na rental houses. Dati, pag sinabing unfurnished yung bahay sa Pilipinas, um, pwede nang tirhan, di ba? Pwede nang tirhan kahit, kahit um, wala pang window glass, di ba? Lagyan mo lang ng sako, pwede na yon. Or kaya kahit wala pang doors, um, ilagay mo lang yung uh, plywood, plyboard, tapos talian, pwede nang tirhan yung bahay. But dito sa kanila, yung bahay talaga is kailangan tapos. Tapos bago siya tirhan. And when it comes to rental spaces, may tinatawag na not furnished and then fully furnished. I will show you the exact example ng furnished na bahay. And then, I will show you the exact example ng unfurnished na bahay. Kasi ang hirap i-explain, ang hirap i-explain. So, I will show you the exact things. At if bago ka pa sa channel ko, please consider subscribing at i-hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa susunod natin video. At dahil wala pa akong video ng uh, fully furnished or furnished na apartment or bahay, ay magpapakita na lamang po ako ng example. If you are searching an apartment at nakita nyo po sa ads na ang apartment ay fully furnished, ibig sabihin lamang nito ay meron ng mga kasamang mga appliances or furniture na ibinigay ang may-ari ng apartment. Kagaya ng nakikita ninyo, meron na pong sofa, meron ng mirror and table, lampshade, at saka dining table, pati na rin itong mga um, bed frame, and then spring box, at saka yung mattress. Um, meron ding uh, comforter, lahat. Halos provided na talaga. So this is ideal sa mga bagong dating pa lamang dito sa Canada na talagang yung dala lang nila is yung mga gamit nila, mga personal belongings nila, wala na silang mga kung ano-ano pang mga dala. It is really uh, preferable to find a fully furnished na apartment. I can say na marami namang mga cheap na mga uh, items or mga uh, furniture na makukuha sa marketplace. But for starter, na wala pa tayong mga sasakyan, it's really preferable to get a fully furnished kasi ang hirap din um, kumuha or bumili ng mga uh, mga furniture dahil usually yung mga nakapost sa marketplace ay for pick up only. So, ganito po ang idea ng isang fully furnished na rental house or apartment dito sa Canada.
At ngayon naman, ipapakita ko po sa inyo ang unfurnished na apartment or bahay dito sa Canada. Kabaliktaran lamang po ng fully furnished ang isang unfurnished na apartment. Kung ang isang rental apartment na fully furnished ay may mga gamit na mga furniture, dito naman sa unfurnished ay literally walang-wala talagang mga gamit except sa refrigerator at stove na ipoprovide ng may-ari ng apartment. Normal dito sa Canada na kapag ikaw ay nagpaparenta ng iyong bahay o kaya ng iyong basement o kaya meron kang apartment building, ang may-ari ay magbibigay talaga ng refrigerator at ng stove sa magrerenta ng bahay. Karamihan ay mas pinipili nila ang unfurnished na apartment sa kadahilanan na meron na silang sariling mga gamit kagaya ng sofa, mga bed frame at iba pa mga cabinet dresser. Meron na silang mga ganon. So kapag sila ay naglilipat, magrerenta lamang sila ng van or yung tinatawag na U-Haul. At minsan, mas gugustuhin pa rin nilang gamitin ang sarili nilang furnitures, lalo na kapag binili nila ito ng bago at meron silang mga sarili nilang style, how they want their um, apartment looks like. Kapag kasi sa fully furnished na yung bahay, so kahit anong itsura ng sofa, ng mga uh, furniture na meron doon sa loob ng bahay, so mas pipiliin pa rin ng iba na kumuha ng isang unfurnished na bahay dahil pwede silang mag-design, mag-style, mag-matching ng mga gamit, um, according sa taste nila, how they want their um, apartment, diba? Pero kapag kumuha ka ng isang unfurnished na bahay at bago ka pa lang dito sa Canada or bago ka pa lang sa province, uh, mahihirapan ka dahil talagang literal wala kang mauupuan, wala kang makakainan, wala kang mahigaan. Unless na lamang kung meron kang mga portable na mga gamit, something na uh, pwede mong gamitin. But for a starter na talagang walang-wala, mahirap ang unfurnished na bahay. And that's all for today's video. Sana ay may natutunan kayo sa video natin, lalo na sa mga papunta pa dito sa Canada at magha-house or apartment hunting. At kung nagustuhan nyo po ang video natin for today, please hit the like button. At sana po ay isubscribe nyo na rin po ang channel ko. And don't forget to hit the bell button para ma-notify po kayo sa susunod natin na mga video. Thank you so much for watching. Have a great day. Bye!